Oh, shout out mga kakulay. Mga kakulay Kuyumanggi dyan. Magpurong ta kay masyadong mainit kaya wala tayong magagawa ngayon. Mamaya kukuha tayo ng libreng tubig. Grabe kita ang init yan. Parang sinusuyop ng mo ba ang mga tubig sa lawas nimo ba. Dati may mo ani kay ani ang sanlibutan. Kaya undang tayo ng earthquake news. Kaya wala tayong magawa. Pa-sound-sound tayo. Tulog, shout out. Hubad na ko kay masyadong mainit tol. Pawis ba? Pawis. Kaya ganito ang buhay. Uy, na diri ang yan. Thank you, thank you. May ano tayo, may tirik-tirik parn. Tirik-tirik pa ay ho, chinunoy. Magtirik-tirik panda. Nagabuga ka mainit na hangin yapon. Ito mo may nagapamulpog yan sa piyako. Kuan siguro to. Uh, nagapamanday. Hindi buga. Ito log shout out. Grabe. Amo na ni karon ang wala to ti may mo ni kay mayo na lang ni magpupungko sa bangko kag maghawak og inumon. Shout out pala kay Manong Renato Zuniga yan sa Zuniga ba? Yan sa Jinsan. Shout out ni Manong kay Manong Bimbot yan sa Jinsan man pod. Shout out ni Manong. Tama kainit. Budlay ang mga manok-manok na dyan, maubusan ka tubig nung ba. Gakaging gabi init gid.
Ang grabeng lawas ko ka ano, nagabi na ba? Uh, ano? Grabe. Bugbog sa kuan ba, kamang-kamang sa kusina. May ano, may mayo na lang ni kay hindi whiskey ang sulod ba. Kape. Grabe yung init ba. Ka bawod-bawod gud. Barang-barang ba. Di hindi makaya mga sapan ka mga five minutes dyan sa sa gwa tapos ma-expose ka sa init. Mangitim ka dayon eh. Shout out, shout out ba kay Paringtel. Kay Car dyan shout out. Sabi mga iba na nagakuan sa sapa. Pero sa sapa init eh, grabe. Tapos pag lugsong mo sa tubig, tama kalamig. Grabe. Mads ni din dyan shout out. Shout out kay kay Pads din ah. Siya da dyan shout out. Siya do Christian shout out. Ang ina shout out ko pa si Noel Howard dyan sa Antique man siguro si Noel. Ang si asawa na si Mirak. Shout out niyo dyan. Well, shout out. Musta lang kaya do. Kay Mother dyan at saka kay Tulog, shout out. Ganyan yun. Kay Tita Malu. Kay Taning dyan, shout out. Kay Ma'am at saka sa mga iba mo dyan, shout out. Sige, sige. Thank you and ingat kayo and good day.